Okay, mga lods, papunta na tayo ngayon sa Barangay Baliti. Pangatlong sementeryo na naman po. Oh, road trip nga lang po, kahit mahal na araw. Shoutout nga pala kay June de la Serna. Nilasing niya ako gabi eh. Na? Na? Botoy. Ali, kay pa kayo ni. Upload ko na lang. Okay, mga lods, ingat po palagi. Lalo po ngayon sa Biyernes Santo po ngayon, mga lods.